Alam mo ba na may isang halaman mula sa Japan na tinaguriang Tomorrow Leaf dahil sa kakaibang kakayahan nitong maghilom ng sarili kahit maputol? Ito ang asitaba, isang maliit ngunit napakamakapangyarihang halaman na ngayon ay kilala na rin dito sa Pilipinas. Kung naghahanap ka ng natural na gamot sa iba't ibang karamdaman, mula sa diabetes, kanser, hanggang sa problema sa pag-ihi at pagdumi, baka ito na ang hinahanap mo. Kaya huwag mong palalampasin ito dahil tatalakayin natin ngayon ang mga benepisyo ng asitaba sa ating kalusugan. Ang asitaba ay isang maliit na halamang orihinal mula sa mga isla ng Japan. Sa Japan, karaniwang kinakain ang mga dahon at ugat nito bilang gulay, o ginagamit na sangkap sa mga putaheng tradisyonal. Ngunit higit pa sa pagkain, ang asitaba ay itinuturing na isang halamang mayaman sa sustansya at kemikal na may benepisyo sa katawan. Ano ang mga sustansya ng asitaba? Ang halaman ay puno ng vitamin B12 at chalconoids, mga sangkap na nakakatulong laban sa pamamaga at nakapagpapabagal ng pagtanda ng mga cells. Mayroon din itong ferrocoumarins na tumutulong sa kalusugan ng balat at immune system. Ang ugat naman ay may taglay na mga kemikal tulad ng psoralen, bergapten, xanthotoxin, at angelicin, mga sangkap na ginagamit sa ilang herbal na gamot sa Asia. Kasama rin dito ang mga natural na compound gaya ng quercetin at luteolin, na kilala bilang antioxidants na panlaban sa kanser. Paano ginagamit ang asitaba bilang gamot? Ugat, maaaring kainin bilang gulay o pakuluan at inumin bilang tsaa. Dahon, pwedeng nguyain o pakuluan para sa inumin. At ano nga ba ang mga karamdaman na kayang tulungan ng asitaba? Isa. Hirap sa pag-ihi. Ang pinaglagaan ng ugat ng asitaba ay nakakatulong sa mga taong may problema sa pag-ihi. 2. Hirap sa pagdumi. Kung ikaw ay constipated, ang asitaba tea mula sa ugat ay nakakatulong sa maayos na pagdumi. 3. Pampalakas ng gatas ng ina sa mga nagpapasusong nanay, ang pagkain ng dahon ng asitaba ay nakapagpaparami ng gatas. 4. Pangontra sa kanser. Ayon sa ilang pag-aaral, may mga sangkap ang asitaba na may anti-cancer properties. 5. Pampagana sa pagkain. Kung nawawala ang gana mo, subukang nguyain ang sariwang dahon ng asitaba, natural itong pampagana. 6. Pangontrol sa diabetes. Ang regular na pagnguya sa dahon ng asitaba ay pinaniniwalaang nakatutulong para makontrol ang blood sugar. Kaya kung gusto mong subukan ng isang natural, abot kayang at epektibong halamang gamot, huwag kalimutang kilalanin si asitaba, ang halamang nagbibigay buhay at kalusugan sa bawat dahon at ugat nito. Pero tandaan, bago uminom o kumain ng anumang halamang gamot, mainam pa rin kumonsulta sa doktor, lalo na kung umiinom ka ng maintenance o may iniindang karamdaman. Ano ang karanasan mo sa asitaba? I-share mo sa comment section para malaman din ng iba. Huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang bell icon para sa mas marami pang natural health videos tulad nito.